Kapag pinanganak kang mahirap at unti-unti kang nagsusumikap at unti-unting umaangat yung buhay mo, pag-uusapan ka ng ibang tao. Sasabihin nila, gumagawa ka ng iligal, kaya ka unti-unting umaasenso. Lalong-lalo na kung nabibili mo na yung mga dating pangarap mo na akala mo lang ay para sa mayaman. Ang buhay kasi, para lang yang gulong. Minsan, nasa ibabaw ka, minsan, nasa ilalim ka. Depende na yan sa isang tao. Kahit pinanganak kang mahirap, kung may pangarap, makakaahon at makaahon ka. Lalong-lalo na kung nakafocus ka sa pamumuhay mo. Hayaan mo na yung ibang tao kasi nga wala naman silang maiambag sa iyong pamumuhay. Isipin mo na lang ang iyong pangarap at kung paano makaahon sa kahirapan. Kahit ano man ang sabihin nila sa'yo, basta alam mo yung totoo na wala kang tinatapakan at ginagawang masama dito sa mundo. Ituloy mo lang yung mga pangarap mo para ikaw ay umasenso. Ang sabi nga nila, kapag may narinig ka, hayaan mo sila. Kasi nga ganyan yung mga aso, tumatahol sa mga hindi kilalang tao. Kasi nga, kapag pinatulan mo sila, wala ka ring pinagkaiba sa mga ugali nila. Kaya lagi mong isipin, mag-focus ka kung ano yung gusto mo at kung ano yung nagpapasaya sa'yo. Basta wala kang tinatapakang tao at syempre, namumuhay ka at kumikita galing sa pawis mo. Kaya mag-focus ka kung ano man yung pangarap mo. Huwag mo nang paringgan o huwag mo nang pakinggan yung sasabihin ng ibang tao. Tandaan mo, yung mga salita nila, hindi ka mapapakain nito. Ang pinakamagandang gawin mo, gumalaw ka, magtrabaho, at ituloy mo yung mga pangarap mo. At syempre, huwag mong sabay ng sugal. Lalong-lalo na yung maliit lang yung sahod mo, maliit lang yung kinikita mo, sabay nagagawa mo pang magsugal. Palagi niyong tandaan, hindi sagot sa kahirapan ang pagsusugal. Ako, aminin ko, ang tatay ko, nagsusugal yan. Pero, sa totoo lang, nagbago siya. Lalong-lalo na nung naranasan niya yung hirap. Pero saludo ako sa kanya kasi sa rami-dami ng kanyang pinagdaanan, hindi niya kami pinabayaan, binuhay niya kaming mga anak niya. Kaya kahit nagkamali siya, pinagsisihan niya naman.
Kaya sa mga mahilig magsugal dyan at may pangarap, tandaan mo, hindi mo matutupad yung mga pangarap mo hanggat nalululun ka sa masamang bisyo, kagaya lang ng sugal o kahit ano. Mag-focus ka sa mga pangarap mo para gumaan yung pamumuhay mo at unti-unti kang umasenso at hindi ka tatapak-tapakan ng mga ibang tao.